<laughs> Worried, worried na worried sa'yo mga karangguni. <laughs>
Hindi, andun yung ano ko, I T. Ano ka?
Bakit hindi mo nilagay dyan sa shoulder bag mo?
Ay, let's go then. May table, oh.
We are going go. We go there.
Yeah.
Ayan, malalaki yung mga puno doon.
Mas malalaki nga dun sa kabila.
Yeah. Malaki ng kapak nila, ha? No?
Mm.
Paggabi na ilaw pala to.
Mas maganda dito pag gabi.
Paggabi, maraming tao.
Wala, bibihira na.
Bibihira. Maganda dito, mag-jowa, mag, mag, dalhin mo yung jowa mo dito.
Dito. Muni-muni ka lang.
Muni-muni kayo.
Pwede nga tayo dito kasi ang init lang.
Pwede nga dito, ano?
Mainit.
Wala nga C R.
Wala nga kasi.
Tingnan mo baka C R yan.
Hindi siya ang exit lang.
Exit yan. Namatay na yung ano, oh. Namatay na yung mga
Diba, namatay din yung mga halaman.
halaman.
Hindi na nagdidilig.
Mm-mm. May papaya pa.
May.
Papaya. Ayaw niyang papaya. May bayabas, oh. May ano pa? May saging. Ayan yung ano. Yung train. Train, train, train.